Red, red, red! Tayo na lang, Ren! Ay, bubog ka, Ren! Hoy, huwag tumigil!
Ito ako mo saglit. Ilang ako nito. Gusto mo? Ilang ako, tangina to. Naihi na ako, baba ako saglit. Gusto mo?
Yun mga muka, what's up sa inyo at welcome back ulit sa aking YouTube channel. At yun nga mga muka, um, muli ako nagbabalik. At yun mga muka ay itong video na to, syempre gagawa ko ng saranggola na gamit ko ay papel de hapon. Syempre di naman ako magaling gumawa sa ganong saranggola. Um, susubukan, susubukan ko lang naman. At yun nga, magsha-shoutout ako ngayon para masaya. <laughs> Yun mga muka, ito na. Yun, shoutout kay Bureng. Yan, shoutout kay Kian, anak ni Kaboyet. Yan, si Kaboyet, shoutout kay Kaboyet. At shoutout kay Bitoy. Ayun, shoutout kay Ate Jen. Yan, shoutout sa mga kaibigan kong makukulit. At yun, shoutout kay Dion. Yan, shoutout kay Russell. Yan, shoutout sa mga panay punta rito na bata sa bahay. At yun nga, ito, shoutout ko na. Ayun, shoutout kay Monkey Dalupi. Shoutout kay Menard Pogi zero five. Shoutout kay Hero Hamad Hamada. Shoutout kay J T Masong. Shoutout, <laughs> shoutout, shoutout kay Jan, no? James Mari Soriano. Shoutout kay Security. Shoutout kay Charis Mabil. Mabil. Shoutout kay Kenneth Kadawan. Shoutout kay Ups Sardian Kupal. Shoutout kay Charlene Balo. Shoutout kay J C Malabo. Malabo. Shoutout kay Romel Lopez. Shoutout kay Santino Yan. Shoutout kay Chan Valencia. Shoutout kay Robini. Robini Delpin. Shoutout kay Aldrin Bereanio.
At yun, shoutout kay Val Eri. Shoutout kay Benson Dalagin. Shoutout kay Sen Omedo. Shoutout kay Jacel Lopez. Shoutout kay Josh Melendres. Shoutout kay R J Cruz Galang. Shoutout kay Mater Lan, ano to? Master Ayan T V. Shoutout kay Kuya Mon. Shoutout kay Jane Natera. Shoutout kay A E S Gaming. Shoutout kay Anabik Patag. Shoutout kay Mark Jason Makulan. Makuha. Shoutout kay John Drake Hernandez. Ano mga pangalan? Shoutout kay Sam Jen. Shoutout kay Sam Jen. Uh, shoutout kay Jason Ascotia. Shoutout kay Clyde Pereiras. Shoutout kay James Anthony. Shoutout kay Jake Animation. Shoutout kay Romeo Cayos. Shoutout kay Jabin Maranan. Shoutout kay Marky Velasco. Shoutout kay Kenneth Nico Sayago. Shoutout kay Marco Oracion. Shoutout kay Annie B, Annie B. Patag. Shoutout kay Hero Malari. Shoutout kay Egbert Mariano. Shoutout kay Junior Parado. Shoutout kay Naldo De Jesus. Shoutout kay Emerson. Shoutout kay Gian Navarro. Shoutout kay Jason.
Ganyan ganyan gusto magsulat eh.
Shoutout kay Jonis Vesta. Shoutout kay I'm the One. Shoutout kay Jetro Policion. Shoutout kay James Talod. Shoutout kay Jason Ascotia. Meron na to. Shoutout kay Aning Galoso. Shoutout kay David Bartoses. Shoutout kay Justin Daplas. Shoutout kay Kel Sarmiento. Shoutout kay Ramon Sabrano. Shoutout kay Vicente Valentino. Shoutout kay John Cruz Valeruela. John Cruz Villaruel. Shoutout kay Demdem. Shoutout kay Dustin Clyde. Shoutout kay Aaron Paningbatan. Shoutout kay Don Pogs T V. Shoutout kay Andrew Ramos. Shoutout kay Marvin Hernandez. Shoutout kay Raymark Morales. Shoutout kay John Paul Lalican. Shoutout kay Ryan Perez. Shoutout kay Ramil Bailon. Shoutout kay Prince De Guzman. Shoutout kay Dion ulit. Shoutout kay, yun, shoutout sa driver namin na kay Raymond. Yan. Shoutout kay Junior. Shoutout kay Song. Shoutout kay Jeric Dison. Shoutout kay Jasper Lazaro. Jasper Lazaro. Shoutout kay Justin Torres. Shoutout kay Robert James Sarol.
Shoutout kay Alvin Alvin. Ayun. Bali, shoutout sa mga taga-Tondo, Pasay, Navotas, at sa um, Valenzuela. Ayun, tsaka sa Makati. Shoutout sa mga nanonood doon. Yun, wala na akong ibang sasabihin kundi gagawa na tayo.
Yun mga muka, bali ito na nga.
Kasi ang dami ko nang nakakwenta sa inyo.
Um, syempre, gagamit ako ng metro.
Yun mga muka, gagawa na ako.
Ang pawis tumakba. Ito, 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 dito. Ito.
Sa taas. Doon na. O, tayo dyan na.
Dito na, diretso na doon. Langanin dyan eh.
Oh, gusto rin. <laughs> Cameraman, gusto gusto.
No. Dito na.
Ah, dyan na tayo. Ah, ito. Akala yan.
Eh.
Yun, mga mukha, testing na natin.
Eh, eh, eh.
Oh. Saan? Dito lang. Ay, oh, tama na. Papunta hangin dun, tulo.
Sumali tara.
Shoutout nga pala kay Kenneth Pedasa Bantot. Charot.
Kung kasama namin dati eh. Ako lang par.
Yun, mga mukha, napunit yung isa. Gagawa na ng paraan to. Ay, testing natin to.
Ito papunta hangin no.
Ay, puta tol. Suabe. Tangina.
Paso.
Suabe.
<laughs>
Rainbow.
Ay, suabe. Rainbow ba tawag yan? Ay.
Ano yan? Ano
Wala ka lighter dyan. Gago, di natin nadugtong na maayos. Oh, naka, isa, naka one zero to. Um, napuno yung ano namin, memory namin. Kaya di napakita. Naka one zero na to. Solid to.
Ano ka daw?
Ito, testing naman natin tong rainbow.
Yun man yun eh.
Tatamay.
Hmm.
Net, subukan mo na ta. Net. Uy. Subukan mo ah. Ah. Ah.
Hmm. So, lagyan mo ng ano lang, yung tawag nun lang. Yung ano, tutok na tutok.
Ano? Zoom?
Oo. Tutok na tutok talaga. Yung tutok na tutok.
Ay, gaganon.
Mm. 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 Isa pa, meron pa yan.
Tama na, gagi.
Parang maganda nga eh. Tutok na tutok.
Kahit zoom, zoom nyo tapos sabay in. Yung balik.
Gago, sumayo mo na lang para mabilis.
Paano nga to?
Ay, Dong, patuloy mo yan, Dong, oh. Dong.
May ko naman it. Ayoko na.
Ha?
Ayoko.
Ano?
Ang ina mo.
Basura? Saranggola.
<laughs> Basura nga.
Zoom ah.
Yun mga mukha. Zoom nyo, para ano?
Ang daming basura, ipibo.
Zoom nyo. Ano?
Hindi na ma-zoom. Zoom in. Pag na, pagtawas ko yung zoom, zoom in ko.
Lah, basura? Lipad sa langit.
Gagi, pibo.
Saan?
Eh, gago, nawawala yung camera.
May pa do.
Pre, pre, gano'n. Pre.
Ito.
At nangangan ito mamaya maya.
Uy, Kenneth, yung kami mga saranggola.
Par.
Kami mga saranggola, ino mo.
Nakaipit na yung baliw.
Hmm. Iikit ng mga bata.
Red, red, red. Tayo na lang, Ren. Ay, bubugla, Ren. Hoy, what's the kid?
Nito ako mo saglit. Ilang ako nito mo.
Mm.
Ilang ako tanginan to.
Ikaw wala may ano.
Naihin ako bababa ako saglit sa mo. Kenneth, tanginan to.
Okay mo na, Net. Wala tayong kilyo.
Ay, putol.
Wala na kilyo. Wala na kilyo.
Sino? Hotdog ka rin. Putol mo daw.
Ha?
Putol mo.
Eh, Adrian.
Sino yung Adrian? Tatanungin ko.
Yung feeling natin, dilaw eh.
Kuya! Ya! Sa'yo.
Ba sumabit?
Bago, wala yung hangin tol.
Ah.
Bong!
Ah. Ay.
Ah, bye. Okay na okay, mga muka. Okay na okay.
Ayun daw.
Ayan, ayun yung bumili ng ano ko, saranggola ko. Ayun yung bumili. Kanina. Ayun yung kulay blue, sa kanya yun eh. Yun mga mukha, sana nagustuhan nyo to. So, testing mo natin yung blue.
Patay.
Ano yung mga saranggola, gago, gago. Ha? Yung kulay blue, testing natin. Net, dahan-dahan ka lang ito ha. Ano to, talo ng talo kung saan saan oh.
Ay, putang ina nito.
Hoy! Hoy!
Eh, yung batang.
<laughs>
Masunurin kasi ito eh.
Ano mo na akong gapak yan, eh, ikaw lang.
Dahan-dahan ka lang bumaba! Sa mo rito! Si Romeo, kumikit din oh. <laughs> Kala niya pupunta na, pupunta na siya eh. Yung buti dinoble natin oh.
Ang bunit.
Hindi.
Rainbow.
Yun mga mukha, yung ano naman, yung kulay blue naman. Si Alisa yung nagsi ano eh. Naka one zero na eh.
Nagsiya.
Si R J eh. Sayang di nakuhaan. Dito pala masarap magpalipad. Mali ako kagahapon eh. Hindi na yung palipad dito. Hindi na ako nang kagahapon. Sa akin, dito na ako nagpalipad. Tol, patay yan tol. Wala na, pupunta na sa ano? Basura.
Ingay. Kenneth.
Ah, tsaka lang, kalma ka lang, may hangin. Mga discuss sa atin lang, kalma lang. Ano siya? Yun. Dito na, ano yung bumili? Takot din siya eh.
Net, sige dyan, Net. Baba na ni Kuya R J. Hinahul pa ni Kenneth, gago tumakbo. Mahulog ko yung gago ka.
Tol! Tol! Tol!
Sige na, Lola, kay ano.
Kailangan yan eh. Ano po? Bababa na po.
Pwede pa.
Ano yan?
To, ako.
Hmm.
Ay, alago pa kayo tol ah.
Ayoko dyan. Agal lang. Ayaw ko.
May may bubog.
Na, uli, agal to.
Ito, ano naman?
Ako na rin iba eh. Uy. Hawakan lang.
Sino kaya kwas yo?
<laughs> Dinakot kami kay Jay. <laughs>
Ulit na ako, ulit na kita eh.
Sino kaya kwas? Sino kaya kwas?
Lang, agay lang yung ano, light, light eh. Yung ano, harina.
Git, git.
Agay na harina.
Oo na nga. Bago ka rin. Bata nine nine six. Ito galing kayo.
Dumikit sa, dumikit kay Jay, nakita ko sinulid papunta ron.
Uy.
Puta nga, tatapyasan
Bigat na.
Dinakot ko.
ka pa ako. Ha?
<laughs>
Tatapyasan pa yung ano mo, tali. Tali ko.
Inawa, inawa, inawa ka naman yung ano, sinulid.
Ano, yung galing to? Gago.
Wala nakapansin yun ah.
Ano kaya, ano yun?
Oo.
Kaya daw patay?
Patay.
Hindi, patayin ka.
Ano yan ah?
<laughs>
Ang ganda ano?
Yun mga muka. Okay na okay, wala. Wala tayong makalaban.
Ang ganda ano? Ano?
Kasi nakikita nila kami. Yun mga muka. Um, bababa pa tayo, tol.
So, pero lahat.
Yun ah.
Fighter.
Ha?
Fighter.
Saan? Patay mo muna.
Tali na yun.
Yun mga muka, um, sana nagustuhan nyo tong video na to. At yun nga mga muka, ito yung papel de hapon natin na ginawa. Yan. Yan. Um, yun, okay naman pala gumawa. Um, kumbaga parang ano lang yung basta may pattern lang pala. Tama talaga sinabi ni Boss Teter. Yo, shoutout kay Boss Teter. Siya nag-suggest sa akin niya na ganyan ang gawin ko. At yun mga mukha, sana nagustuhan nyo talaga itong video na to at nagustuhan yung paglipad ni papel de hapon at itong kulay blue. At yun nga mga mukha, mamaya papawisan ako. Yun nga mga, ma mga mukha, mamaya um, may isa pa akong upload. Ano yun? Ekwasa ng dalawang magkaibigan. Shoutout kay Titits. Yun mga mukha. Dito lang to.